Guys, papunta po ako sa cawayan po ang tawag dito. Lalakarin ko po to guys. Malayo to. Oh, ayun. Hanggang doon po yung aking lalakarin. Samahan niyo po ako maglakad. Layo po nito. Experience po ba? Ayan. Dito po ay kabilang ito puro po sagingan. Sagingan po siya. Tsaka damuhan. Ayan po. Puro damo. Kasi naman po yung pinakandaan. May mga nagbibilad ng palay. Ayan po, yung lalakarin ko guys. Hindi ko alam kung gaano po kalayo. Kakayanin ko po. Ha! Malayo daw po ito eh. Ayun. Wala ko yata ditong napasok na tricycle. Oh. Guys. Hanggang saan po kaya ito? Nakakatawa naman. Ayan po guys. Tayo po ay maglalakad. Grabe, malayo nga ito. Ganito po doon sa province. Ayan po ang mga puno ng niyog. Ayan po. Oh. Kasi andito po yung aking darling. Gagapas. Ayan po yung palay na ginagapas po nila. Ayan po. Lakad po tayo. Ha? Patuloy tayo sa lakaran. Uy, nandun ba yung tiyo mo? Ay, akala ko si Eric, sorry. Malabo ang mata. Malayo po yan. May bahay naman po dito. Ito. Madadaanan kang bahay. Explore tayo. Explore po tayo guys ng paglalakad. Ah! Layo pala nito. Grabe. <laughs> Dito ako papawisan. Ang bonggang-bongga. Paranas ng lalakad ni Ibrahim kung gaano kalayo. Lalakad po kasi ito ng anak ko mula doon sa school, de Laguna. Ito po ay kawayan. Ayan po. Lalakarin po natin. Ganda.
Ganyan po ang buhay. Kaya minsan, matuto tayong maglakad, hindi lagi nakasakay. Parang ganito po dito. Parang paggabi ka naglakad, parang nakakatakot. Kasi puro ganyan. Bihira yung bahay na dadaanan mo eh. Grabe. Ano po. Pero may mga bahay na siya pailan-ilan. Ayan. Yan po yung mga bahay. Dito lang po ang po ang mga bahay. May mga dumadaan pong tricycle. Ayan. Grabe layo. Layo naman po. Dahan-dahan lang ang lakad. Aha.